Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ni Oliver Kasayawan at isa pang post ni Kitty Duterte. Isa lang ang sinasabi nila, yung pahayag ni ex-Senator Trillanes. Nagbabanta po, <laughs> aalis daw siya ng Pilipinas. Oh, bakit? Oh, ito ang pahayag ng ex-senator. Kung hindi si Risa ang manalo sa 2028, iiwan ko ang Pilipinas. <laughs> So, ano ang mawawala sa Pilipinas pag aalis si ex-Senator <laughs> Trillanes? Para bang ang tingin niya sa sarili niya, I don't know na botohan niyo si Risa dahil yan ang pag-asa natin. Pag hindi niyo botohan, alis na lang ako. Kita mo, wala. Hindi niyo na ako mapapakinabangan. <laughs> Okay. So, magbasa muna ako sa mga comments ha. Ami Espiritu Tudor, go! Layas now! Who you? And who cares? <laughs> Yan yung tanong ko, sino ka ba? <laughs> Iiyak, iiyak ba? May iiyak bang Pilipino? May malulungkot bang Pilipino kung aalis si ex-Senator Trillanes? Siguro meron. Mga kakampi niya, mga Kakampink Dilawan. Iiyak ang mga yan dahil magkakampi. Kaya lang yung ordinary Filipinos na no. <laughs> Who cares? Sige, alis. Oh. Awing Zike, layas! Now na! <coughs> Japet Beriber. Go now pa lang. Don't wait for 2028. <laughs> Tagal pa ng 2028. <laughs> Gracia Dominguez, ambot nimo. <laughs> Double personality ata. Robert Ilustracion, sigurado yan kasi naman magtatago ka na. Bakit sigurado? Kasi nga, kung si Senator Hontiveros lang ang ilalaban nila kay VP Sara, tapos na ang labanan. Kahit hindi mangampanya si VP Sara. <laughs> Sino ba yung political analyst? O sa Octa Research para yung Professor Ranjit Ray. Oh. Ang nakikita ng Octa Research na competitive tandem na pwedeng makatalo, pwedeng didikit laban kay VP Sara and Bong Go. Kasi dapat may running mate. Ang nakikita kong running mate, Bong Go. Ang pwede daw may pag-asang talunin Sara Bong Go tandem ay itong team up ni Risa Hontiveros and Raffy Tulfo. Okay. So diyan tayo ano. So kaninong kandidato si Risa? Kandidato ba siya ng administrasyon o kandidato siya ng mga dilawan? Nag-warning na itong Octa Research, nag-warning na ang political analyst dilawan na si Professor Ronald Llamas. Pag hindi sila magkaisa, matatalo sila. Inaamin na nila, tatalunin sila. So, they need to unite. Ang problem ngayon, how will they unite? How will they field? They, meaning ang they, itong Kakampink o Dilawan, Marcos Camp, Marcos Romualdez Camp, isa lang yan. And then itong mga makakaliwa. Ideal sana, maganda kung itong tatlo, magkakalaban yan eh. Well, ang Dilawan at saka makakaliwa yan, pwedeng magsama yan. Kailang, how about Marcos Camp? Mortal kalaban nito, Dilawan nga eh. Ang nagpatalsik sa Marcos Senior, Dilawan eh. 1986. So, is there a possibility na magkaisa ang Marcos Camp, Dilawan, Makakaliwa, and field just one candidate? Ano sa tingin nyo? Sa tingin ko, mahirapan sila eh. Ang nakikita ko sa ngayon, ang Marcos Camp, they will field their own candidate. At posible yan, baka ito si Speaker, dating Speaker Martin Romualdez, isasabak pa rin nila yan. Sa tingin ko, <clears throat> hindi pa rin nawawala yung hangarin ni Congressman Martin Romualdez na tatakbong presidente. Opinion ko lang yan, tingin ko.
O kaya kung hindi man siya, they will field another. So, pinaka the least sa 2028, tatlong kandidato na maglaban-laban. So, major groups, ano? Duterte camp, yan na. Inday Sara and Bong Go. And then, sa Dilawan naman, itong si Risa Hontiveros, kung papayag si dating VP Leni na mag-slide down. Oh. So, baka dito sa Marcos camp, baka ang nakikita kong patakbuhin nila si Raffy Tulfo. Wala akong nakikitang posibilidad na papayag si Senator Raffy Tulfo na maging running mate lang siya ni Risa Hontiveros. Baka pwede pa Romualdez ang presidente, ang vice president niya si Raffy Tulfo. Pwede pa yun. So, it's a three-way fight. Sara Duterte, sino ito? Raffy Tulfo and Hontiveros. Plus others. Sigurado yan. May mga tatakbo ring iba, mga independent candidates. Kagaya nung 2022 presidential election, parang 10 ata. Oh, so kung maraming tatakbo, mas malaking posibilidad na mananalo si VP Sara. Kaya <laughs> sigurado talaga lalayas, aalis si Senator Trillanes, ex-senator, <laughs> kasi nga wala, tutugisin siya ng mga Duterte. Kaya tama itong sabi niya. Pag hindi siya manalo, Risa, alis ako ng Pilipinas. So, good luck, ex-Senator Trillanes. Sana manalo ang inyong manok na si Senator Hontiveros. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para <laughs> makapagpatayo naman itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Gabok na gyud kaayo ang trapal. Kadakuon sa mga buso.
Karon man na gid sa pag-atop, maayo na gid nga tan-awon ang balay ni Kuya.
Salamat gyud kay nailis na gyud akong atop tungod sa hinabang.
Oo.
Kay ug walay hinabang, di gyud mailis na akong atop. Salamat kaayo sa Ginoo nga gihatagan ko niya og hinabang, nga panalangin. Salamat kaayo.
Sure.
Sa nagtabang sa sin, sponsor, salamat kaayo.
Oo, salamat kaayo pod ya.